Eto, sobrang gandang yellow face mga paps, pwede pa utang, kaya san ka pa?
Hi, Don Ruaya. O, sa lahat ng viewers ni Don Ruaya, subscribe, ha?
Subscribe yun, oh! Bago pa lang dito, huwag mo kalimutan na mag-like, mag-comment down below ka, and of course, i-subscribe mo na yan, click mo na rin yung notification bell para updated ka sa i-upload nating bagong videos. No, so ulitin ko, pwede ang umutang para sa mga repeat buyer na. So, ibig sabihin, ikaw ay umutang na before, gusto mo umutang, pwedeng pwede na mga paps. Alright, ang location natin ay sa Commonwealth Litex, Quezon City lang tayo mga paps. No? Ang prefer ko talaga ay maganda tawagan para mas mabilis tayo magkaunawaan. Alright, ulitin ko kung paano mag-avail. You can text or call me 0953-1364462 mga paps. Muli, maraming maraming salamat sa iyo, Attorney Rick. Mga naghahanap, ito murang-mura na to. Kasama niya, Opa Split Yellow Face, DNA cock naman. Ito, proven hen tong malaking to. Ganda, no? Ayun, dilaw na dilaw, oh. Yan yung mga paps. Quality. Ang kinagandahan dito, ano na to, well condition. So, ready to breed na mga paps. Matured. Ikakasa ko to sa February or March. No? Para talagang condition ng katawan mga paps. Pero condition na to actually ngayon eh. Pinapano ko lang talaga. Gulang ng maayos, pinapaganda yung katawan para maraming iaanak. Kung gusto nyo ng ganito mga paps, screenshot ko lang, then send to my messenger. Don Ruaya or Don Ruaya Aviary, or you can text or call me 0953-1364462 mga paps. Ayun o. Quality yan o. Apple green ang kulay. Parang mansanas. Yellow face and Opa split yellow face. Alright?
Yan mga paps, napakagandang solid color to na Opa Yellow Face DNA Cock. Yan, tapos yellow face, possible dun fallow, DNA cock, post Opa at isang Opa post yellow face mga paps. No? So yan ay DNA hen. Kunin nyo na to, napakaganda nito mga paps. At naka-project pa sila sa Opa Yellow Face Dun Fallow. Ito, pastel yellow face, possible Opa, DNA cock, possible dun fallow din yan. Tsaka Opa Lutino post yellow face. Kunin nyo na rin to mga paps.
Ito, sa naghanap ng medyo bata, 2 buwan.
Opa Lutino, Sable, possible red factor. Opa Green, possible red factor, possible pale fallow. O yan o, batang bata, sa mga gusto magpaamo, kayang-kaya pa i-tame to. Tignan nyo, sable na sable yung kulay niya, no? Kung nagugustuhan nyo to, screenshot nyo lang, then send to my messenger, Don Ruaya, Don Ruaya Aviary. Or you can text or call me, 09531364462 mga paps. Quality quality yan, no? Ito, nagbabakbak na. <laughs> Niwalay na natin sa magulang. Yan, oh. Sa mga gusto ng ganito kabata, kunin nyo na to, pwede ko na pay out. Alright? Ito naman. Mga pale fallow. Dalawang pale fallow yan. Green tsaka bayo. Ayun, oh. Dalawang aswang. Aswang, ibig sabihin, pulang mata. Ayan, oh, pulang mata niya, no? Ang dugo niyan ay visual pale fallow, possible red factor. Tapos yung katabi nila, possible red factor, possible pale fallow. May dugo pang suffusion tsaka half-sider yan. Oh. So, trio sa naghahanap, pwedeng pwede. No, kala mo manok eh, no? Trio, pwede. O kaya dalawa, pwede naman. Basta trio, pwede rin. Oh, maganda yan mga paps. Matured and ready to breed na. Alright, no? So, yung iba rito, ito, Project Red Factor Dun Fallow. Tapos dito, Lutino Opa. Ganda niyan mga paps, oh. Huwag natin serve kasi may itlog. Dito, back to back pale fallow, red factor. Ito, Opa Lutino. Ito, pwede to. Ganda na ito, Opa Lutino. Ito, Project Crimino Opa. Maraming magaganda rito mga paps. Kunin nyo na. At screenshot nyo, padala nyo sa akin. Yan mga paps. Ang gaganda ng ano nila. <laughs> Posing. Ito ay lahat to ay Project Red Factor na pale fallow tsaka split pa sa Lutino. No, baka magustuhan niya mga paps, oh. Yan oh. Madidiin yung kulay niyan, matured na and ready to breed. Meron tayo dyan mga green, solid green, green new wing. Kompleto yan mga paps. May par blue. No? So, meron tayong yellow bull. May kapatid to na Opa Lutino tsaka Opa Lutino Red Factor. No? I think, ano yan, babae yan. Babae yan mga paps. Tapos, meron din tayong par blue, solid green. Yan mga paps, magaganda talaga yan, no? Ang kinagandahan dito, ano na to, matured na sila.
Yun, no? Ang kinagandahan dito mga paps, matured na sila. Meron tayo para San Conure, oh. Ito mga Ewing na yun, no? No? Ang ganda, green Ewing. Solid green, power blue. No? Ang gaganda lahat yan. Yellow bull. May kapatid to na Red Factor Opa Lutino, Red Factor Power Blue, Opa, Red Factor Opa Pale Fallow. Kompleto mga paps. Ito mga to. Matured na and ready to breed. No, hindi na kayo mag-antay ng matagal mga paps. Ayun o, solid green, power blue, blue. Oh, green Ewing. Kompleto lahat yan mga paps. Nyo, screenshot nyo lang. Then send nyo my messenger, Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Ha? Or you can text or call me 0953-1364462 mga paps. Oh. Ganda, no? Madidiin yung kulay, matitingkad. Matured, ready to breed. Go mga paps kung paano mag-avail, all you have to do is to text or call me 0953-1364462 mga paps, or message mo sa Facebook Messenger ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Sa mga nagtatanong kung saan ang location natin, Commonwealth Litex, Quezon City. No, pwede akong umutang. Of course, pwedeng pwede akong umutang kung ikaw ay repeat buyer na. Alright, no, kung ikaw naman ay may swap o trade, huwag ka mahiya mga paps na mag-offer, no, sa akin mga paps. No, kasi pwede naman tayo mag-deal or no deal, no? Kaya nga, paano mo malalaman kung magugustuhan ko o hindi kung hindi mo susubukan mag-offer kahit ano mga paps. No, so ilang muli, maraming maraming salamat sa lahat. Stay safe and God bless you.